Isang luggage lang naman yung papa-impake ko, ganyan. Ito nga po, hindi pa talaga ako masyado nakapag, ano eh. Makalat. <laughs> Makalat. Kailangan ko talaga labanan ang tahimik sa loob ng bahay kasi kapag hindi, mababaliw ako. So, I try to vlog <laughs> so I can talk to myself. And, okay na rin, diba? Okay na. So, na-inspire na rin ako sa mga ibang vlogger na nakapangasawa ng mga foreigner na tumitira sa ibang bansa. Nagvo-vlog lang din naman sila. So, they enjoy their life. At wala, gusto ko lang gagawin since before kasi talaga gusto ko talagang maging vlogger. Charot. <laughs> It's true, since when I was in high school, I tried to vlog but it doesn't work because, you know, weird kasi mag-vlog na nakatingin ka sa camera tapos kinakausap mo yung sarili mo. Pero minsan, na-encounter ko nga, mag-vlog ako, pero mag-vlog kaya ako? Pero why not, di ba? Just try and try. So, happy naman ako kasi worth it naman lahat ng mga pinagdaanan namin simula sa una na hindi kami makatulog ng dalawa na ano na kaya next. Lalo na nung nauna ako sa Pilipinas na 50-50 yung papers ko na akala ng fiancé ko hindi na ako makakalipad. Pero sa awa ng Diyos, nagiging smooth yung process ng mga papel. At saka, yun nga, dahil hindi nga siya makatulog sa kakaisip na baka harangin or ganyan. Kasi alam mo yung immigration ngayon sa Pilipinas, napakahigpit. Ang dami po nilang hinihingi talaga. Sobra. So, sa friend ko na nakapag-asawa din siya ng Malaysian, sobrang thankful ako sa kanya, Ceci Sandra. Kasi siya yung nag-guide sa amin para makompleto yung mga papers namin. Sinasabi niya, oh, kailangan may ganito kayo, ganyan, i-follow up nyo yung ganito, isa-submit nyo dito, kung saan man. So, ayun nga po. Yun. At Since 15 years old ako, nagtrabaho na ako, in high school ako, nagtatrabaho na ako, nagsa-sideline ako para lang mabili ko yung mga gamit ko sa school. Tapos after kong graduate, nag-working student rin ako ng ilang taon. At sa working student na yon, trabaho tapos aral. At alam mo yung 2 years ko na course, naging 4 years bago ako makagraduate kasi nga hindi regular yung pasok ko sa school dati nung college pa ako. So nakapagtapos ako ng 2 years. At hindi ko naman nagamit sa Pilipinas kasi mga high standard yung company nila, kailangan 4 years graduate ka daw, kailangan meron ka daw experience na mga 2 years at least. So, nagtry din ako. Talaga nung time na yun, ginagabi na ako umuwi. Nagagalit na rin yung amo ko doon dati sa Pilipinas kasi gabi na daw ako umuwi. Kasi nga kakaantay ng resulta doon sa company na in-applyan ko na hindi talaga ako makuha-kuha. So, nag-decide na lang din ako na mag-OFW. Tapos yun, doon nga ako napadpad sa Singapore. Nagtrabaho ako na doon ng ilang years. At sa years na yun, yun nga, doon ko nga nakilala yung aking fiancé sa ngayon. Na kinuha niya ako at masasabi ko may peace of mind na ako kasi hindi na stress. Pero alam ko may challenge pa rin akong haharapin sa buhay na kailangan natin masurvive. Ganun naman talaga siguro, di ba guys? Ganun naman talaga ang life. Dami na nating chika, wala nang katapusang chika. Hindi na ako nakapag-lunch. <laughs> So, yun na lang guys. Update ko na lang ulit kayo sa next vlog natin. Kasi sa Monday, pupunta kami ng KL. Yun nga yung inasikaso, yun nga yung pinapako na gamit dyan. At part yun ng processing for our marriage. So, hopefully, this all processing will be smooth and lalagay ko na nga itong gamit. Itong gamit sa aparador. Sa aparador.
Ngayon, gagawa ko ng dessert na kung anong meron ako sa loob ng bahay. So, ito ang meron ako sa loob ng bahay.
Yun yung meron ako dito sa loob ng bahay. So since wala akong ingredients ng butchi na kompleto, ito yung gagawin ko. Mix ko sila. Tapos ito yung cheese na ilalagay ko sa loob. Tapos ito naman, instead of sesame seeds, ito yung gagawin kong crumbs. Crumbs! Para sa kanyang toppings. So let's see how it goes. Nabalatan ko na siya at nahugasan. Para madali siyang maluto, kailangan natin siyang i-slice. So ito yung kinalabasan niya. So ngayon, pakuluan ko siya hanggang sa lumambot.